Go ahead, make my day, Mr. Trillanes! Sabihan mo. Sige ka lang, gal nga lang, ngak, ngak, ngak dyan ng ICC, ICC. Sige! Go ahead! Kahit sumama ka pa, mag-serve ng warrant. Sumama ka. Ikaw mismo magpusa sa akin.
Hello everyone, breaking news po tayo ngayon na kung mga sis, iyakan na yan dahil ayon nga sa panayam kay Ombudsman Crispin Boying Remulla sa programang ACA Executive Session kanina November 8,225, kinumpirma ni Remulla na naglabas na ng warrant of arrest ang International Criminal Court or ICC kay Senator Bato dela Rosa. Ang kasong ito ay kalakip sa kasong kinakaharap ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC. Ayan mga kababayan, iyakan na ang mga didilis ayan isa sa inyong mga leader ay linabasan na ng arrest warrant at malamang ilan araw lang magsasama na sila ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nako nako, asan na ang tapang mo, Senator dela Rosa?
I have it on good authority kasi public interest ano to, program to, that the ICC has issued a warrant against Senator Bato dela Rosa.
Oo. Tama, tama. Warrant of arrest.
Warrant of arrest.
At yan ay
Warrant of arrest. ICC to, no? International Criminal Court, no?
Ombudsman, sinasabi mo nga kahit na wala na yan sa iyong current jurisdiction as ombudsman, di ba ito ay public interest? So yan ba ay confirmed na, Ombudsman?
I think so. I would say so. Na I have it on good authority.
Oo.
Na may nakipag-usap sa akin kanina.
Oo.
Na kaya na-late ako eh, may binalita lang sa akin.
Oh, nagtrabaho ka muna. Oo.
Oh, trabaho muna. Oo.
So paano ba
Hindi kasi ano yan eh. Ngayon, ang proseso kasi niyan,
Oo.
Nagbago.
ano na, bago na kasi.
Nagbago.
Nung October 1, naglabas na ng new rules on extradition ang Supreme Court.
Ang Supreme Court, okay.
So this is an extradition issue.
Extraditable.
Extraditable offense.
Offense.
Oo.
Kasi I remember recently yata,
Ang tawag dyan kay Senator Bato would be an extraditee.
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 Oo.
Parang may inisyong guidance ba o decision o rules di ba, tungkol dito.
Hindi, rules. May bagong rules ng Supreme Court tungkol Oo. Para malinaw na lahat.
On extradition cases.
Oo.
So ito papatak as an extradition case.
Oh, yun ang lalabas dyan.
At the government to be able to implement this, dapat sundin yung nasa guidelines ng Supreme Court.
Na bagong
Na bago.
Kasi nga, hindi na tayo member ng Rome Statute.
Oo.
Wala na tayong treaty with the ICC.
ICC, yes.
Although we respect the ICC as a legitimate foreign court.
Was a body.
Oo.
Yan.
Magre-request na sila ng extradition. Doon na tayo papunta.
So, ano naman?
Ang mangyayari dyan, they will have to file it with the DOJ through the Office of the Chief State Counsel. Sila ang mag-uusap and the Solicitor General will be called to represent the government.
Meaning ICC. ICC will be the one filing.
ano tawag doon?
Oh, filing, oh.
Ano ang tawag doon kung extradite?
ICC.
Email request yan eh. Email request.
Yeah,
Kung
Oh.
oo.
So,
extraditee si Senator Oh, yung requesting party.
requesting party.
ICC.
Oh, yung ICC.
Oh, ICC ang requesting party.
ICC
Oh.
So they will have to pass dun sa mga channels na at based on the guidelines and rules recently issued by the Supreme Court.
guidelines, yung guidelines, yung rules ng by the Supreme Court.
Yes. Oh.
Ayun.
Ngayon, ang tanong ko naman, siyempre, di ba, just to be kuan, ano naman ang legal na mga proseso na pwedeng sundin ni Senator Bato?
Senator Bato.
Yung Supreme Court.
Siyempre, he will have to, ano, he will also have to follow the rules.
Oo.
Supreme Court.
Basta may request sa kanya, he will have to appear.
Pwede niya i-contest.
Oh, but he will have to appear.
Yeah.
Okay. Hindi naman yung
Oh, para to defend his rights.
Oo.
abrupt na, 'di ba, bigla siyang
To protect his rights.
Hindi, may process,
arestuin. Hindi na
Hindi, hindi, hindi.
may process.
pwede 'yon.
Hindi, hindi.
Dahil doon sa bagong kinlarify ng Supreme Court.
The bagong rules ng Supreme Court. Oo.
So kailangan ng sundin yung mga 'yon.
Yes.
Oo.
Oh, with the new Supreme Court circular kasi, ay, nag-provide na ng procedure.
Oo.
So, ito, proseso. May bagong proseso na inilatag ang Korte Suprema.
Oo. Oo.
Ito susundin ngayon.
Oh, wala nang ano, wala nang hulaan.
Oo.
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 So, wala nang question.
At ngayon eh ang maraming naglalaro at tama-tama nandiyan si Ombudsman at ito si IG.
Hindi na, wala na mga... Oh.
'Di ba? Eh marami kasing hindi masyadong kumbaga masyadong nalilinawan doon sa hindi na tayo miyembro ng ICC pero pwede pa ding mag-request yung ICC ng gano'n.
Oh.
Bakit pa po pwede yung gano'n, Ombudsman, IG?
Meron tayong batas eh. Yung batas natin, Republic Act 9851, recognizes foreign bodies that may take cognizance of cases that are triable here and triable there.
Oo. Oo. In other words,
Under international humanitarian law, di
Oh,
Humanitarian law.
ba?
under international humanitarian law.
Oo.
yung kaso na ibinibintang kay Senator Bato ay krimen din dito sa ating bansa.
Yes, oo.
Oh, ito rin yung ano, kalakip to ng kaso ni dating Pangulong Duterte.
Oo.
Yes.
Oh.
Oo.